Magandang umaga po sa ating lahat. Ang variety po ng papaya na ito ay Taiwan Red Papaya. Ang gagawin po natin, i-air layering po natin para po dumami. Kasi po mag-isa lang po itong variety na to na naitanim ko. So ang gagawin po natin, paparamihin natin sa pamamagitan ng air layering. Papakita ko po sa inyo kung paano po gawin ang air layering. So umpisa na po natin. First step po, hiwain po natin dito para po may paglagyan po yung plastic bottle. Pagkatapos po nating hiwain, ilalagay na po natin yung plastic bottle. Make sure po na basa po yung lupa na ilalagay natin para po mapanatili niya yung moisture. Tapos na po tayo sa Taiwan Red Papaya. Kaya ang isunod na po natin ay itong Sinta Papaya. Ang tawag po sa variety na ito ay Sinta.
After 4 weeks po, lalabas na po yung mga ugat niya. Maraming salamat po sa panonood. Please like and share po at huwag kalimutang mag-follow. Maraming salamat.